So mga boss, mga sir, ito yung galing sa Samar na motor, yung binaba natin sa pick up. So, umpisa na namin para mabilhan na kagad ng parts. Ito na yung ano niya, sitwasyon. So kahit ganito siya pero wala naman siyang putol. So balutin lang natin ito ulit. Check lang natin, double check lahat. Tapos papangsyon natin lahat. Buksan lang natin yung carb, kung anong dapat palitan sa carb at saka valve clearance, spark plug, change oil. Check lahat para pag uwi ng Samar is kondisyon na siya. Medyo hindi maganda. Ito, may stopper to. Kaso lang yung monobela kasi, hindi ito kanya eh.
Wala.
So may stopper siya, dapat babado na. Check natin lahat ito mga brakes, air cleaner, element. <laughs> Uy, dapat naka-ready. Sabihin mo, 1, 2, 3, go.
<laughs> Nagguno nga ako eh. <laughs>
Gulat ako sa'yo. Ito yung galing Samar.
Ayun niya.
Ayan, oh, nahirapan tayo sa shock.
<laughs>
Chinik ko yung mga valve clearance, okay naman. So yung carb, ayan, nabili na niya.
Mga kailangan ng carb, no?
Oh, kailangan ng carb kasi ito, wheel seal. Wheel seal sa ano.
Front shock.
Oh, wheel seal lang, walang dash shield, pero okay lang. Slow jet, part number.
Slow jet number 35.
Oh. Oh, pag 35, ayan sa dulo, 35.
Ah.
Di ba, main jet, ang main jet kasi 98 yung dalawang gitna, 95 yung dalawang gilid.
Ah.
Sa dulo, yun mo makikita, 98. Yun namang 95. Ayan, dalawang 95, dalawang dulo. 95 din yung dulo.
Ah, 95.
Yung float valve, wala siguro siya nakita kung ano talaga, yung ganito ang balot, na yung na ganitong balot, oh, ganito yung ano, ganito yung nabili niya.
Yung original talaga. Yung Honda.
So okay lang din, dahil at least bago. Tsaka brake pads. Rear brake pad kasi yung front niya, good pa, good na good pa, kapal pa.
Ang makapal pa.
So yun lang, saglit lang naman tapos agad para maka next din naman tayo sa ibang mga gawain natin.
Minor issues lang.
Minor issues lang to. Pinakawagwag lang naman yung wiring. Wala naman siyang ganong cut-cut sa ano, putol sa wiring. Tanggal lang yung pinakabalot. Tapos yung iba, kinakain ng daga. Yung iba na banda sa may fan. Nginatngat ng daga. Kita mo, putol-putol eh.
Ah, yun oh. Oo nga, ayun oh.
Pero the rest, so ito, bubuhin na natin yung carb. Fix natin yung mga binili niya para mapatino natin siya. Okay, let's go. So, buo na yung carb. Ready to, ano na siya, ready to fix. Dito naman, nakakabit na natin yung oil seal. So, lagyan na natin siya ng langis. Ano ito? Repsol. Repsol qualifier na pag fork oil talaga. Nilalagay ko to 400, 400. Sa mga naghahanap ng fork oil, ito na, qualifier Repsol. High quality. Yung imbudo ko, orange din para partner.
Match. <laughs>
400 pala nilalagay ko dito bawat isang shock.
Okay.
Medyo nabalot na.
Yun oh. Ay, wala na.
Ayan. Ito na lang ang mga to.
Ay, mga ano na lang. Excess, excess.
Oh, at saka yung sakit ng stand, may
Ay, nangyari dyan. May ngat-ngat. Ah, may balat na.
binalatan talaga to. Oh, tapos yung dagta ng CDI, wala na yung guma, wala na yung bakal.
Wala na.
May ano, napalitan na siguro, may tatak eh.
Palitan na.
Oh.
Pero original.
Original. Ayun.
Ayun, ayun. Ba, naayos na may wiring ah.
Eh, ano ko lang to? Check ko lang to kung good ba yung umandar. Painitin ko siya kung hindi ba nagbago.
Okay.
Tapos ah.
Wala nang ano, kinalawang na to.
Okay na yung wiring niya.
Oo, okay na wiring. Tapos ito may walang neutral light ito.
Ah, wala neutral light.
Oo, kasi ito yung sira yung kanya, eh, nakakuha tayo. Dalawang klase kasi yung Super 4. Itong model na to, ganito yung ano niya.
Ganyan yung design niya.
Oo.
Gear selector.
Gear selector. Ngayon, like stack up yan.
Ayun, umikot.
Kaya naputol. Kuha tayo.
Pinalitan na.
Si kanan lang din nakuha natin. Kaya ayan, may ano na. May cambio na.
Meron na.
Sino?
Ayun, oh, wala na. Neutral. Ayun.
Tapos busina.
Ah.
Tapos, nag-automatic na rin yung ano niya.
Yung pan. Oo, yan.
Blue punk yan.
Yun, oh. Blue punk.
Blue punk yan. Dito na lahat pati ano, ayun.
Yes. Yung driving, ayos na rin.
Driving. Tapos, nilagyan ko na rin ng switch ng fan.
Para, ano, emergency.
Oo. Pwede siya dito. Pag long ride talaga to.
Ah, pang long ride talaga. Built talaga pang long ride.
Oh, ang dami niyang ano, option.
Ang dami siyang option.
Yung fan.
Ah, para pag nagloko yan.
Pag nagloko to, pag nasira to, nagloko din. Last option. Ayan, oh, commander. Oh.
Ah, nilagyan mo talaga siya ng sabitan na yan dyan.
Ayun. <laughs> Ayan, sabitan niya. So, sabitan, di ba? Oo, di ba? Suksok mo lang dyan.
Para andar na yan.
Ito. Oo, nilagyan ko.
Ah, pag nasira yan, tsaka ito, pag nagsabay ng sira yung switch pati yan, dyan mo lang, ground mo na lang dyan.
Oo. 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 So, ayan, tignan mo wiring. Ayos na. Ayos na lahat.
Malinis na. Buhay na lang, tapos test drive.
Road test. Test drive. So, ngayon, road test natin. Siyempre, pag nag-road test tayo ngayon, <laughs> muntik pang malaglag. <laughs> Meron tayong pinakamagaang helmet, ROC. Ito yung sinusuot ko pag nag-road test. O kaya pag inutusan ako ni Mrs. yung cameraman, wala sa nakto busy. Kaya walang boses yan. Tsaka hindi mabiro yan. <laughs> Lobang yan.